Ay naku, may mga amo na laging nagmamadali, parang laging may hinahabol pag nag-uutos. Hawak mo pa yung isang baso, pinapakuha na naman sa'yo yung iba. Hindi mo tuloy malaman kung ano yung uunahin mo. Sakit tuloy sa paa, takbo rito, takbo doon. Para ka tuloy si Lydia de Vega. <laughs> Kaibigan na talaga. Ang hirap ng buhay ng isang kasambahay. Kaya dapat nasa minimum yung sahod kasi mahirap yung ginagampanan nila.
Oo. Dali na pag naisaing na malagkit. Oo, nagluluto ako ng tinola saka pritong tilapia. Oo, wag mo. Kasi kailangan yan, hindi nagtutubig. Takpan, takpan mo lang ba? Takpan mo. Pag pinalabos mo, takpan mo lang. Mahina lang apoy. Lagyan mong asin. Kasi pag ako umuwi sa Bicol, ganyan ginagawa ng hipag ko eh. Saka wag mo lang munang kukulubin, pasilawin mo lang muna. Ay, pasilawin mo lang, wag mo ikukulo. Hindi, takpan mo pag ini-steam, pero pag malamig naman na, pwede mo nang iano yan.